Yan guys, magandang tanghali po. Welcome sa aking vlog. Ngayon pong tanghali, magluluto tayo ng meriendahan. Meron po kaming hinog ulit na langka, kaya magluluto tayo ng ano, ang tawag sa ibang lugar nito ay bilo-bilo, sa amin ay hinulog-hulog na malagkit po. Lalahok natin siya ng sago. Tapos ang pinaka main ingredients po dito ay itong ating jackfruit. Yan. Babakin muna natin siya. Tingnan natin kung maganda ang loob ng ating langka. Baka naman ito'y husto lang sa laki. Baka ito matakot sa kutsilyo.
Ayan lang. <laughs>
Hiwa-hiwa. Parang ano na, overripe na. May nakikita ano, ha, gitna. Yan, ano mo yan? Yan guys, ang ating jackfruit na babawas tayo dyan ng panglahok sa ating gagawing meriendahan. Sobrahan naman pagbuko natin ilalahok to. Hawakan natin yan. Yan. Naputol na ating jackfruit.
Hinog.
Hindi lang kung kita itong tayo ko. <laughs>
Ano ba sa kanila?
Bang.
Banguhon. Banguhon.
Yan.
Alam nyo ba guys, kapag ganitong makulimlim ang panahon dito sa probinsya, pagka parang uulan na hindi maintindihan, parang nakakapaisip na ano kayang masarap nating meriendahan. Tama naman po, meron tayo ulit hinog na langka. Meron din po tayo ditong gawain na ano, hinulog-hulog. Yun na lang ang ating meriendahan para ano, habang ang panahon ay ano, hindi maintindihan kung uulan, kung iinit. Pero kagabi po naman ay umulan dito sa amin. Kaso mabigla lang na ulan, hindi pa rin nagkatubig ang palayan. Kailangan na pong umulan ng madami para maabunuhan na namin. Gusto mo mama nito? Ayan muna tayo ng lengke. Pawis maghiwa. Doon nga pala po sa mga ano, sa mga subscriber ko, salamat po sa suporta nyo sa channel ko, sa Inang Probinsyana. At sa lahat po ng viewers ko, salamat sa inyong panonood. At shout out nga pala po kay Ate Franz, pati mo ng ano, ng Port Junction Sur. Salamat po sa pag-subscribe sa channel ko. Hello ate. Kain tayo ng langka. Tsaka po kay Kathleen De La Roca. Shout out po kay Ate Kikat. Salamat sa suporta niyo sa channel ko. At doon po pala sa hindi pa subscribe sa channel ko, subscribe na po kayo para masaluhan niyo ako sa aking pagkain ng langka. Ang lamas. Yan guys, tapos ko na itong bilugin itong ating malagkit. Diready ko lang muna. Tapos mag-init na muna tayo ng tubig para sa papaglutuan natin ng ating binilog. Tsaka ito pong ating niyog. At panlahok nating langka. Ito muna ang ating lulupapakuluan. Sagong maliliit.
Lagay na natin ang ating bilo-bilo. Makulo ng ating tubig. Init. Ah! Nakakapagod sa aking ginagawa. Yan guys, malapit na maluto ang ating meriendahan na bilo-bilo. Nilagay ko na din yan ang langka with gata. Pero hindi pa po siya nakulo. Paman po na iba't naglaki.
Picture?
Ito ni. Yan guys, luto na ang ating meriendahan na bilo-bilo. Doon pala po sa mga bago kong kaibigan, kay Kuya Rodnarok na 3041 at saka kay Kuya Danny Sanchez 14. Hello sa inyo. Salamat sa pag-subscribe nyo sa aking channel na Inang Probinsyana. Saluhan niyo akong kumain ng bilo-bilo. Ito mga kaibigan, mga subscriber ko. Ito na po, pinapalamig lang natin siya para makapagmerienda na tayo. Yan.
Dito tayo sa ating bagong kubo. Ayan si daddy ko. Ang aming panday. <laughs> Mama! Punta ka na dito. Merienda tayo ng ano. Sige na. Si mama po ang taga-tikim namin ng ano. Pag nagluluto kami. Sipag siyang duyo. Sabi nung masira mo ng luto ng anak ko. <laughs> Salamat po sa lahat ng ano, ng pag-subscribe nyo at saka mga panonood ng aking vlog. Sana po ay huwag kayong masawang manood ng mga video ko. Salamat po sa lahat. O ayan guys, si mama po ay ano, magtagatikim ko yan ang niluluto ko. Tikman niyo na mama kung ano lasa yan. Wow,
Ramon, mahamison.
Umamison.
Masarap pala ang luto ni Inang Probinsyana.
Ay, galing naman.
Si Ramon, oh.
Si Ramon.
Talagang mahamison maray.
Mahamison.
Ang hulog-hulog.
Yan guys, shout out po pala sa ano, sa
Sarap.
Teresa, sa pinsan ko. Happy birthday ate sa inyong mag-asawa. Saka sa kay Engineer Julius Raymond Julius ano, Rubino. Hello kuya, ingat kayo dyan palagi.
Saan yan? Nasa Bicol?